Kailan sinabi ng ating Korte Suprema na unconstitutional ang nangyari sa impeachment transmission diyan sa Senate mula sa House of Representatives. Ano ba ang dahilan ng Korte Suprema? Una, sabi nila na noong nag-file ang mga taong nagreklamo kay against VP Sara, eh nabinbin at hindi pinag-usapan bagamat na transmit sa within the 10 days, pero hindi na i-refer doon sa House Justice Committee, kaya naabutan ng pagka-terminate ng 19th Congress, kaya itinuturing nila na ito ay deemed dismissed. Bakit ko nasabi yon na itinuturing nila, ang kataga nilang ginamit, deemed dismissed? Sapagkat ang pagbabawal sa ating konstitusyon ay ito. There must only be one initiation of an impeachment every year. Isang initiation kada taon ng impeachment. So ang sabi rin ng ating batas at as interpreted ng Korte Suprema noon, ang paghahain lamang ay hindi initiation. Matutupad ang initiation kung inirefer mo na yan sa Committee of Justice ng House of Representatives. So therefore, ang initiation is filing plus referral. Kung filing lang, kahit na 10 complaint pa ang final mo, pero hindi inirefer, walang initiation. Pero dito sa ating desisyon o sa desisyon ng Korte Suprema, sabi nila ganito: basta't na-file yung tatlong impeachment complaint, ang nangyari, na antala, hindi pinag-usapan, na-archive, at inabutan ng pagtatapos ng 19th Congress. Sabi nila, naging functus officio and therefore it is deemed dismissed. Yung deemed dismissed, kataga nila yon, itinuturing dismissal. Sapagkat itinuturing na dismissal, sabi ng Korte Suprema, yung pang-apat na one-third vote ng ating legislature na pangalawang pamamaraan para magpa-impeach, eh void because pang-apat na yon. So, iyon ang sinabi ng Korte Suprema. At pangalawa, wala daw due process. Iyan ang desisyon ng Korte Suprema. So sa makatuwid, nagdagdag ang Korte Suprema kung papaanong nagkakaroon ng proceeding na maaaring ituring na natapos para maibilang sa initiation. Ang dinagdag nila, kahit hindi inirefer, sa House Committee, basta inantala at hindi pinag-usapan, inarchive at naabutan ng pagtatapos ng 19th Congress, ituturing na lang para bang initiation. So, therefore, yung tatlo, eh, deemed dismissed, deemed initiated, and therefore, yung pang-apat, eh, pinagbabawal na ng konstitusyon. Yan ang sabi ng Korte Suprema. Kaya lang, Ted, alam naman natin, madaming bumabatikos o madaming nagpupuna doon sa desisyon na yon. Kasi ang tanong mo, basta't iyang pamamaraan na iyan ay iyan na ang sistema o pwedeng maging sistema, mauusad ba nito ang accountability o hindi? Sapagkat yung unang rule, filing plus referral, basta't hindi mo nire-refer, iyang filing mo niyan, eh scrap of paper lang. Walang silbi. Hindi talaga magkakaroon ng impeachment. Okay? Pero ngayon, basta't hindi mo nire-refer, inantala mo, inarchive mo, at inabutan ka ng termination ng 19th Congress, deemed initiation and therefore counted. So, dyan sa dalawang pamamaraan na yan, ano ba ang makakasulong sa accountability? Kasi pwede nilang, kasi ang mga nagsasabi ganito, o sige, ganito na lang. Kung ikaw ay isang malakas na tao, whether president or vice president, sabihin mo sa kakuntsaba mo, mag-file ka, huwag niyong pag-usapan. Hayaan yung datna ng pagtatapos ng kongreso nyo. Tapos na, hindi na ako mapapailan. Di ba? Pero kung ano, kung yung una naman, o sige, mag-file ka. Pero hanggat hindi nire-refer, piece of paper lang yun. Walang kwenta yun. Kaya therefore, mapapailan ka pa. So, iyon ang mga binabalanse ngayon ng mga legal expert. How did it improve accountability? Ayan.
Okay, so siguro po maganda natin para mas maintindihan pa po, no, ng ating mga tagapakinig din, no? Yung binabanggit po ninyo na pamamaraan hango po sa ating saligang batas sa paghahain ng impeachment complaint laban sa isang impeachable official.
Yes.
Una, opo, yun nga pong paghahain ng sinumang individual o miyembro ng Kongreso na kung saan po yung kanyang complaint para masabi na ito po ay initiated, opo, ay kinakailangan dumaan sa isang proseso gaya po ng paglalagay po sa order of business sa loob po ng 10 araw and then Committee on Justice Referral, opo, at doon po magsisimula ang pagdinig. Ito po yung proseso na ipaliwanag pa noon pa na mahaba-haba ang babiyahe. Mahaba-haba po kasi dadaan sa kaukulan pong pagdinig. Yung pangalawa, yung pong lamang ano ho, na sapat na bilang, one-third nga lang po, no, ng miyembro ng Kamara ay maaari na pong maidiretso yung articles of impeachment sa Senado bilang impeachment complaint. So ang binabanggit po dito ni Dean ay yung unang pamamaraan na sinasabi yung unang desisyon ng Supreme Court noong pong kaso nga nitong Francisco versus House of Representatives, nangyari po ito 12 Congress din. 12 Congress sa panahon po ni Justice Davide. O itong yung impeachment niya na kinakailangan din kayo na magpaliwanag, kailan ba dapat maituring na initiated na yung impeachment complaint din?
Filing plus referral is equal to initiation. So kung walang referral, kahit ilang pang filing ang ginawa mo, walang mangyayari dun sa final mo. Dapat may referral. Filing plus referral is equal to initiation.
Okay.
Ang ganda nga ng talinhaga na ginawa ng Korte Suprema. Basta't ikaw ay magsisindi ng kandila, yung filing, yun yung pagsisindi ng posporo. Yung referral, yun yung pagdidikit sa kandila para umapoy. Doon magsisimula ang liwanag. Pero kung ang <laughs> ginawa mo lang, nagsindi ka lang ng posporo at hindi mo tinutok doon sa kandila, walang mangyayari. Iyon ang talinghaga na ginawa ng Korte Suprema. Napakalinaw, di ba?
Opo.
So, filing plus referral is equal to initiation.
Okay.
Pero ngayon, okay, Ted?
Opo. Opo, sige. So, ano ho ba ang katalinuhan din kung bakit ganun po ang panuntunan na kinakailangan mo ng dumaan ano po sa proseso para maituring na initiated na yung impeachment complaint at mabilang na bilang isang impeachment complaint, opo, na makakasakop sa one-year ban? Ano ba ang wisdom doon din kung bakit may ganun pong panuntunan dati?
Kasi, Ted, madami namang taong pwedeng mag-file. Wala namang makakapigil sa sino mang tao, whether miyembro ng Kongreso o pangkaraniwang mamamayan, na mag-file, na mag-file, na mag-file. At maaring frivolous to. Kaya sinabi ng ating Korte Suprema sa Francisco, hindi lang filing. Dapat i-refer mo sa House Committee on Justice. Malinaw pa na nga, para umusad. Kasi otherwise, ano to? Kung iyon ang gagawin mo, makikinabang talaga. Makikinabang talaga yung sinasakdal kasi sasabihin niya lang, o mag-file ka na. Mag-file ka na para tapos na, hindi na ako mapha-file ngayong taon na to. Hindi. So yun ang wisdom nun. Para masigurado na ang mga frivolous filing ay lamang ay pwedeng kalimutan at hindi pausadin hanggat nare-refer sa House Committee. Yun ang wisdom nun.
Opo. Opo, opo. Yun po ang katalinuhan nun nang para hindi po naman din Opo, magkaroon ng kaparaanan yung impeachable official na magkaroon siya ng exemption taon-taon sa paghahain lamang ng mga walang basihan na impeachment complaint. Klaro. Eh yung pong second issue dito din na sinasabi na yung pang-apat na impeachment complaint ay hindi nagbigay ng due process sa kanilang sinasakdal para sagutin ang mga reklamo.
Okay. Due process. Sabi kasi ng bagong desisyon na kahit na yung pangalawang pamamaraan na iyon, dapat magkaroon ng parang hearing. Dapat may presentasyon ng pasasabihin mo kung anong katiwiran mo, bakit ka sumasang-ayon o hindi doon sa mga ating congressman at mga congresswoman. At ang kabila, dapat bigyan rin ng mga kopya na kung ano man ang mga hinain o mga ebidensya laban sa kanya bago nakakuha ng one-third. Sinabi ng Korte Suprema, parte daw ng due process iyon. Pero titignan natin ang batas natin. Itong pangalawang prosesong ito ay nakalagay sa ating konstitusyon. Ito ang pinakamataas na batas ng ating bansa. At napakaklaro sa ibang mga tao, pati na rin sa akin, Ted, na napakasimple ng pangalawang pamamaraan. Ang pangalawang pamamaraan ng impeachment, makuha mo lang ang one-third, immediate transmittal, trial forthwith. So, mas madali. So, yung unang pamamaraan, may parang tinatawag natin na yung parang preliminary investigation. Diba, Ted?
Po.
So, kakaroon ng hearing-hearing yan, parang piskal. Yung pangalawa, parang inquest. Di ba? Yung ifa-file ka agad, tapos doon na lang sa trial, magpaliwanag. So, yun ang dalawang uri. Kaya nga may pagkakaiba eh. Kaya nga may pagkakaiba.
Opo.
Kaya nga may unang pamamaraan at may pangalawang pamamaraan.